Tito Nax Farmer Official.
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga ka-farmer. Kumusta, kumusta kayo dyan? Anong ginagawa nyo ngayon? Ingat-ingat lang po kayo dyan, mga ka-farmer. Siya nga pala mga ka-farmer, ang gagawin ko ngayon, no, na umaga. Ipakita ko sa inyo yung aking alaga na alagang kalikasan, mga ka-farmer, no? <clears throat> Dito ako sa aming bahay, mga ka-farmer. Yun ang bahay ko. Ito. Nung dyan yung dapugan ko noon, nasira sa lindol po. Hindi ko pa naayos-ayos po, mga ka-farmer, no? Importante na mayroon pa akong matulugan, no, mga ka-farmer. Ngayon tapos ko ipakita sa inyo yung aking alaga na kalikasan, ibon na kalikasan, no? Doon sa iri lagi sila. Ako mamaya mag-uwi na naman doon ako sa trabahuan ko. Ngayon dito ako nung Bernis pa, mga ka-farmer. Di ba nagsabi ko sa inyo na uwi ako nung Bernis? So ngayon, tara na, samahan niyo ako. Punta natin yung ibon, no? Alaga ko yon, mga ka-farmer. Unang-una pa yon. Hindi pa kami nakatira nitong aming bahay. Nalagyan na namin ng kisame yung terrace. Hindi pa kami naka-blessing. Sila na ang nag-una nakatira. Mag-asawa lang yon, mga ka-farmer. Maniwala kayo, hindi. Mag-asawa lang talaga. Ang una-unang nakatira doon. Sa noong 2000 man ito na tayo yung bahay ko, mga ka-farmer, no. Tapos dalawa lang sila mag-asawa na ibon. Hanggang ngayon na taon, ngayon, ang dami na sila, mga ka-farmer, no. Nagsimula yan, dalawa lang po. So, puntahan natin. Ipakita ko sa inyo. Yung kasama ko yung misis ko, mga ka-farmer. Ayun na ka-farmer, oh. Pakita ko sa inyo. Ayun na yung sasakingin ko ngayon na abono. Ang tawag nila to, aguano. Aguano yung tawag nila, mga ka-farmer. Ayun, oh. Ayun na sila ka-farmer, oh. Pakita ko sa inyo. Ayun, oh.
Ayun na sila. Pakita ko sa inyo. Yun. Yung alaga ko ka-farmer. Ayun oh. Yan, dami yan mga ka-farmer. Oh, sa sinong nanonood na video ngayon, oh, baka mayroon kayong buyer. Bibilhin itong salag ng sayaw mga ka-farmer. Ayun oh, sila. Yun, sa tiris ko to mga ka-farmer. Yun oh. Ayun na sila oh. Ayun. Ayun, huwag kayo matakot. Mga alaga ko ito mga ka-farmer. Silang una-unang tumitira dito sa aking terrace mga ka-farmer. Yun yung pintuan namin sa main door. Yun, ang ipot nila mga ka-farmer. Oh. Binibili ito. Ipinagbibili ko. Pinagbinta ko. Na 500 ang sako mga ka-farmer. Yun. At saka yung ano niya ka-farmer, yung salag niya mga ka-farmer. Yun, pabili yan. Oh, pero hindi masyadong mahal kasi hindi talaga tong yung hinahanap sa buyer na mga Koreano na yung tawag nila Palawan. Palawan na ibon. Kaya tinawag na Palawan doon kasi sa Palawan maraming kuweba doon. Yung salag nila hindi na gamot, hindi yung mga lumot kundi yung sariling laway na nila mga ka-farmer. Yun oh. Oh, tingnan lang niyo mga ka-farmer, yun oh. Baka may alam niyo kung sinong gusto mag culture nito. So, wala nang problema mag-culture. Yung bahay, buong bahay ko ilaan ko sa kanila pag may mag-culture. Yun. Yun. Tapos yun, ano ko yan mga ka-farmer, ilagay ko yan sa sako para malinis na yung daan, para hindi mag-amoy. Yun, nakikita na ninyo mga ka-farmer na kung ano kadami. Ayun na sila ka-farmer, ulitin ko. Ayun na sila. Ayan. Medyo madilim ah. Ayan. Ang dami yan mga ka-farmer. Ayun oh. Ang dami yan. Tapos ako dito sa aking sa ipot nila o iti ka-farmer. Yun. Maliligo ako. Tapos aalis na. So, okay, samahan niyo ako magtingin na lang kayo mga ka-farmer.
Ha? Oh, okay lang man. Wala problema.
Mahulugan ng lubi ba? Sige na ba nagtuhog ng lubi sila?
Muna ka vlog?
Oh.
Ah, organic eh. Nagila sa ako bro.
Gani gani. Ginadala na
Kalasuyan?
mo. Oh, klase yan kay nagkamati si Sami.
Hmm.
Tapos ako nag ano lang ko na
Luya.
magluy ako pero kulat pa na ako tong luya nga ikuha ni Rokiro, ni Lito sa Mawig.
Ah. Hmm.
Bah. Ito kay mga viewers ko gusto lang magtingin daw sa ibon na anong klaseng ibon yan, but mahal ang pagbinta daw.
Oh.
So ayun mga ka-farmer, sasakingin ko na yung ipot nila mga ka-farmer, no. So kasama ko yung misis at saka may bisita ko. Wala ka ni kasako. Dito ko lang mang, dito. Yan. Yan.
Aduh, bro. Pakita.
Ayun mga ka-farmer, yung tawagin namin aguano. Aguano ito, ipot ito sa sayaw na ibon. Tawag. Ito bro, di ka magpatay bro.
Ha? Di pa ko kwarta bro. Nagkuan pa ko.
Utang.
<laughs> Tagila sa ako ana.
500 jumbo feeds.
Jumbo.
Budi, kung kakadaog lagi halos.
Nani.
Gabal man ma. Sali lang.
Di, ito yung nagkuan daw.
Ayan. Tambok yun noon. Tanawar ko ni mga pamilya.
Oh.
Tanawar ang dapli karsada.
Oh.
Mga sibuyas ni umbog. Kaya naman yung butang.
Kada lang.
Oh, katong daghang kayo ng sibuyas diya.
Hmm.
Sibuyas gina ko dito, tambok na kayo. Ini lang. Hindi lang may stock god.
Oh, kanang mura jud siya yuta no.
Oh, murag yuta na. Stock pa nimo ni mga 2 ka bulan.
Kanang uga gid siya bro ba no?
Oh, uga ba siya?
Uga gid siya. Ah, uga gid na siya kay.
Uga man ni eh.
Buslot man bro.
Ha? Sige lang, diri lang man eh.
Buslot mo sa ah.
Stock naman eh.
Sak lang.
Ayo. Palit ko bangga.
Wala ni kwarta dong.
Sa na?
Mangga daw.
Ga.
Mangga? Hinog?
Ilaw.
Ay.
Wala ni kwarta dong.
Sunod na lang dong, sunod lang dong.
Dili po mga hulog dito bro. Ano?
Mahulog man gyapon ka na magwayay sila.
Hmm.
Ito na di gago ko. Ilang balay to ra oh.
Ito yung itlog na ano.
Ilang balay to.
Wala. Sakit.
Kasi nag-reels si Kuan.
Ha?
Nakita tamang ka.
<laughs> Kita kami mo.
Oh.
Buang ang ni Romel ko dai.
Si Romel oh.
Si Romel ba? Hmm.
Nagre-reels si Romel bala vlog.
Vlog ko dito sa kuan. Kamal to ba?
Oh, kita man ako.
Hindi.
Nag-uban kag sama na. Kano sa?
Oh, kamo gani kauban.
Nagpalimos. Oh, dili.
<laughs>
Kaya na.
Ang gani. Kulbaan ko ba gagi. Daghan na din nagsalag niya bro, no?
Tawag.
Hmm?
Ano saan mo na ngadtog Samal?
Itong uno.
1 sa December?
Ani, kari lang ni sa ka jumbo. Pwede man ni pa ilalom sa imong kuan.
Oh, hindi ba ano no?
Di pa man puno na to naman. Dito na to daan ri mango. Di ano pa na.
Ano ba yun?
Hindi pa na mao.
Di pa no? Taga pila harvest mo bro bago mo harvest ano po? Pila ka bulan?
6 months.
6 months. Matos ako di bro ah.
Sige bro.
Wala magkuhan ko bro.
Oh, kuan lang ka kang umbong.
Oh, magpigil-pigil ko ko ko.
Oh. Ya mo na 500 bro.
Aga ni tayo lang no.
Oh. Duha ka sako na mo.
Balik lang na diha oh.
Oh. Kani, balik.
Balik niya oh.
Ayo.
Tabunan nagtrapal.
Na may trabo na may trapal diha. Ay may balik dito maputos na pud kuan. Putos do. Iki. Na may trapal diha. Ginuba ko na to. Liha ko na na. Ko na sa to. Unity sa karon puno na to. Yan, pakita ko sa malapit sa kanila mga ka-farmer. Tingnan nyo. Ayun.
Nice.
Bird, yan o, bird. Usapin mo. Hi, bird. May itlog ka na dyan. Yun, ang dami ka-farmer, oh. Ayun, oh. Ayun na sila ka-farmer, oh. Yun. Yun ang terrace ko. Yun ang box sa terrace ko. Gawan ko sila ng box. Yun. Yun ang ka-farmer, oh. Binutasan pa ng daga. Yun, oh. Box. Yun ang terrace ko ka-farmer. Yun.
Yan. Ito yung terrace ko. Yung sala dyan sa loob. Yan. Tapos, ito na yung saking ko ka-farmer. Kulang, walang sako. Sayang. Ubusan kami ng sako. Kala ko ilang sako lang. Ito yan oh, farmer. Yun. Yan. 20. So, ka-farmer, dito na lang po siguro yung aking maiksi na video, no? I-share ko sa inyo na yung alaga ko. Yon, ibon sa kalikasan to mga ka-farmer. Hindi yun sa kagubatan sila nakatira, hindi. Doon lang yan sa kalangitan. Hindi yun sa may, ano lang. Lagi lang lilipad-lipad lang sila. Hahanap-hanap sila ng pagkain. Tapos, pag mamayang alas 5:30 or alas 6, saka sila umuwi, mga ka-farmer, no? Yun. Yun ang mga alaga ko, ka-farmer, yun. Oh. Yan. Medyo sulaw lang kasi yan, oh. Dami yan, ka-farmer. Kung yung Palawan yan talagang pure, mahal yan. 40,000 ang kilo. Yun ang nagpunta dito. Yung Chinese nagpunta dito mga ka-farmer, mag-asawa. Tapos kung Pinoy magbili, 1.5 lang. <laughs> Grabe, no? So, yun, ka-farmer. Hanggang dito na lang po. At ingat-ingat lang po kayo mga ka-farmer kung anong ginagawa nyo ngayon. So, ngayon na araw, Bernice, Lunes, ay linggo at linggo. Uuwi ako dito sa tinatrabaho ko sa Kalasuyan. Yung farm doon na may kubo-kubo mga ka-farmer. Ito sa bahay ko to. So ipakita ko yung bahay ko mga ka-farmer. Hindi maganda. <laughs> Nagsaking ko. Wa ko'y kulang mang sako oy. Kulang ang sako. Ito yung bahay ko ka-farmer. Yung bahay ko. Yun. Sira ito sa ano, paglindol ka-farmer. Sisira talaga. So, mga ka-farmer, maraming salamat sa panonood ninyo, no, sa aking video ngayon na umaga. Ay, pinasilip ko lang yung alaga kong sayaw. 24 Na yata yun na taon. Sa nagsisimula lang nung year 2000, dalawa mag-asawa ngayon. Ang dami na mga ka-farmer, no? So nakapira na ako dyan mga ka-farmer sa salag niya at saka yung iti. Tag 500 lang bigay ko sa abono, isang sako. 500 lang po. Wala namang kapital dyan. Hindi man kinukumpra. So bye-bye na mga ka-farmer. Sa bagong nanonood ngayon dyan, ano lang, paki-share na lang yung video ko. Like and share at paki-click button bell para updated kayo sa mga video ko na mix. May adventure, may farm, may tour, may luto-luto minsan. So, yun na po yung masasabi ko sa inyo mga ka-farmer. Ingat-ingat po kayo. Shout out sa inyong lahat mga ka-farmer.
Sana.